Hi guys, good evening. Magmukbang tayo ng burger. Kasi yung, yung elepante namin nag-utos sa akin bumili ng limang burger para sa kanila. Sa bagong mataam. Ito yung bagong mataam eh. Cute. Ano ba to? cute franchise dot com. Yan oh. So, ako naman, nainganyo ako nag-order kasi ang isang burger, ah, uh, ten dirham lang. Kaya bumili ako ng aming dalawa. So, magmumukbang. Ang binili ko sa akin yung spicy, full spicy chicken burger. Yung sa loob, yung limang burger nila is normal. Pati itong isang in-order ko para kay Ate Maria sa kasama ko is normal din kasi ayaw niya ng spicy. Kasi bagong bukas yung restaurant na yun. Tingnan nyo oh. Maanghang to. Tingnan nyo naman yung burger. Oh, ang laki ng manok, di ba? ten dirham lang. Paano ko to kagatin? Nainganyo akong bumili eh, kasi yung elepante namin nag-uutos eh. Kaya bumili na lang din ako ng amin. Yung restaurant niya yun, ang daming tao kasi bagong bukas, nakapila. Kung kuha ko sana ng video, mag-video sana ako kaso. Nisip ko, wag na lang kasi ang liit ko. Tapos ang lalaki ng mga nasa unahan ko. Tapos sa likuran ko, ang lalaki. Maanghang nga. Ang pangalan ng burger na to, ano? Stack Chicken Burger. Maanghang. Saan ko man ipagkagat, oh. Ang liit ng burger bread. Tapos yung manok, ang laki. <coughs> Maanghang. <coughs> Sabi ng mama, anong gusto mo, yung full spicy o yung konti lang? Sabi ko yung konti lang spicy kasi kung full spicy, sobrang anghang nun. Tapos hindi ko makain, di sayang yung pera ko. Sayang yung ten dirham ko pag di ko makain. Malutong siya, masarap. Yan mo, nagkaspag pa yung buhok ko. Kararating ko lang eh. Yan oh. Paano ko to kagatin? Hmm. Masarap. Hmm. Magmukbang tayo ngayon. Hmm. O, diba? Sarap-sarap. Ang init, tapos maanghang pa. Ang laki ng, ang laki ng manok kaysa burger bun.